Mayong adlaw sa tanan, John Rey Caburnay. Before ko nagsante, simple lang naman ko na banana harvester. Nagaarsa og saging, lisod kayong kinabuhi. Today, naka-experience ko og Universal Studio. Because of Sante, na-experience na ko siya. Nakapag-cruise ako, basketball player kasi ako. Grabe, iba yung feeling na makapaglaro ka sa cruise ship. Grabe yung intense, grabe yung enjoyment kasi ang nakakalaro mo, yung mga successful din sa Sante. Ang dami mong pwedeng itry na activities like wall climbing, mayroon pang swimming pool. Sa akong kinabuhi as a banana harvester, kung wala ko nagsante, dili na ko siya ma-experience. Huwag mong limitahan yung sarili mo na hanggang dyan ka na lang. Kasi there are million ways na i-bless ka ni Lord. Nagkataon lang po na nandito kami kang Sante. Ang gandang opportunity na binigay sa amin. This is your coach, John Rey Caburnay. Panatag ako sa Sante.